Sa kalagitnaan ng isang malakas na bagyo noong 1997, walong magkakaklase na pawang babae ang na-stranded sa loob ng isang eksklusibong subdivision. Ang inaakala nilang ligtas na pahingahan, unti-unting naging bangungot. Isang paglalakad na dapat 10 minuto lang, umabot ng mahigit 3 oras. Pero ang tunay na tanong, bakit parang ayaw silang makabalik? Taong 1997, unang taon namin sa kolehiyo sa isang exclusive all-girls school sa Makati. Habang lumalakas ang ulan at hangin, kinansela na rin sa wakas ang mga klase. Pero huli na, hapon na, at halos lahat ng sasakyan ay wala na. Wala ring taxi, wala ring UV Express, di pa uso nun, at wala ni isa sa aming masusundo. Buti na lang, may isa kaming kaklase na may kotse. Walang arte, nagsiksikan kaming walo sa loob, lahat taga-South, Moonwalk, Better Living, Multinational. Kailangan naming makadaan sa Merville Access Road, pero baha na roon. Kaya nagdesisyon kaming subukang makadaan sa loob ng Merville Subdivision mismo. Exclusive, secured, at mahigpit. Sa awa ng guard sa pangalawang gate, pinapasok kami kahit walang sticker, kahit emergency lang. Akala namin ligtas na kami. Hanggang sa makapasok kami sa Washington Street, isa sa mga main roads ng village, at nakita naming baha rin pala roon. Lampas bewang. Marami ring school bus at sasakyan na na-stranded. Wala kaming choice kundi maghintay. Tumila ang ulan bandang 9 p.m. Nagdesisyon kaming lumabas at maglakad-lakad. Tatlo sa aming naiwan sa kotse dahil inaantok na. Kami namang lima, naisipang puntahan ang bahay ng dati kong kaklase sa high school na alam kong malapit lang. Tinatayang 10 minuto lang ang lakad. Inabot kami ng ulan, kaya basang-basa. Mabuti't pinakain at pinashower kami ng nanay ng kaklase ko. Pinahiram pa kami ng damit. Pero kailangan naming bumalik agad. Naiwan nga yung tatlo sa kotse, di pa nakakakain. Mga 11:45 p.m. na nang naglakad kami pabalik. Dala namin yung pagkain para sa mga naiwan. Ang daan pabalik ay simple lang. Pataas, kanan, pataas ulit, kanan, pababa. Pamilyar ang daan, puno ng streetlights, tahimik pero normal.
Pero habang naglalakad kami, napansin naming parang hindi na kami nakakarating sa unang likuan. Straight lang ng straight. Tila paulit-ulit ang scenery. Nagtanong kami sa isang tindera, pero tiningnan lang kami at isinara ang tindahan. Nagpatuloy kami sa paglalakad. Nakakita kami ng bahay na bukas ang gate, sakto at may maid na nagsasara ng gate. Nilapitan namin siya. Tiningnan niya kami, pero imbes na sumagot, bigla niyang niyakap ang batang kasama niya at tinakpan ang mukha nito. Parang ayaw ipakita kami. Nagkatinginan na kami. Ang saya kanina unti-unting napalitan ng kaba. Tila may mali. Hanggang sa may dumaan na nakamotor. Pinara namin. Tumigil siya, tinanggal ang helmet. Pero bago pa kami makapagtanong, muli niya itong sinuot at agad umalis. Sa ilalim ng poste ng ilaw sa kalsada, umupo kami. 1:30 a.m. Nagdasal kami. May kumanta ng Anima Christi at isa-isa sumabay kami. From all the evil that surrounds me, defend me. Ang ilan ay nanginginig, yung isa hinihika. Pero tuloy pa rin ang kanta. Nang 3 a.m. na, sabi ng isa, "Tara, subukan uli natin." Hawak kamay kami. Naglakad uli. Paulit-ulit ang kanta. Bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints. Hanggang sa nakita na namin ang likuang nawawala. Belvedere Street. At gaya ng simula, wala pang 5 minuto, nasa Washington Street na kami uli. Sa oras na iyon, natulog pa rin ang tatlong naiwan sa sasakyan. Wala silang alam. Pero kaming lima, wala na sa aming nagsalita ng tungkol doon. Ang sabi ng mama ko kinabukasan, "Baka may dinala kayong hindi nyo alam. May kasabay kayong di nyo dapat kasama." At mula noon, bawat biglang liko, bawat daang tahimik, nag-iingat na ako. Baka hindi tayo ang nawawala. Baka tayo ang hindi makaalis. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe at pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.